hello ah, mga yung muntag, mga kabila no ah, shout ko happy sunday o may sa pagbindita karon sa mga kabida. Ah, karon ako na ipakita ninyo ang video nga akong giingon nga nakalap na ko atong nagsubay ko sa hos <coughs> nga nakakita ko og liso katuday ang liso mga kabida, bato magtubo ulit siya basta huluman siya o tubig magtubo siya ang na ko ipakita niyo no? katong una na ko makita ang liso amon ni siya kini siya ng liso din mga kabida magtubo ulit ni siya na siya ay kining kuwan nga magtubo siya murag ko siya nga kuwan mudako ko ni siya mga kabida magtubo layon ang ikaduhang mga kabida nga akong nakitaan huwag ako pa baka ito ipakita ninyo katong liso idaladala muna ko, ako ako manggisod sa kinikuan maghipos na ako mga kabida nasa akong bag alam na ako ito ipakita kay liso mga ito siya dilim ito siya bato no liso mga ito siya rin ang ikaduhang akong nakitaan ikatulo na kung nakita mo ni siyang kinhason nga libon nga nagpilit sa bato kini siyang mga kabida kini nakita nga kini mo siya kini ikan siya sa sakuan ikan siya sa bato din ni puti din siya nasidlakan sa dalawa na siya mo ni siya libon yun siya mga kabida kay dili man siya katong kinhason nga naibangag nga na iunod kinisya, nagpilit mo yun sa bato kinasun siya ano siya kinasun ng ribbon nga ako ipakita ninyo nga akong nakitaan gayon ang kato dako mo kayo mga kabida no ato lang sa ni sigurong ikuan dako mo kayo nindot ya pun siya nindot siya gship hmm. Bola siya o okay, ning... Bala siya og sakinan sa mga sundalo sa kwan ba sa Area 50. Tapos sa mga sundalo sa mga Amerikano sa Area 50 nga gibawal pasudlan og bisan si Gawas lang sa authorized person ora bagong minto niya. siya. Bato da ko lang guys sa ning ito. Tensyon na tong nakita. Kinisya, lumay. gamay kami sa mga kebeda then sunod nga na ito nakuha na ko video na sino pero gap, gapi, naigapilit siya hanga kuan hmm, gapilit mura siya o kining bantilis ba layon sunod kini ako lang siyang gikuha kay medyo na ako nakita na kung wakunon pa na, na ako ni kay murag na nakita gamay sa ayang gamay kayo na nasa sulod wakunon na ako ni ngayon sunod na ako nakita ini siya mga kabida ini mura siya o batong bato nga pagang nga itong ni siya ang sapul Omone oh, siya, bedah kini siya. Gamit kini sa mga pangubol. O kuning kuan kanang panggamit ni mga kini, dili ka madali nga makuan sa imong kontra. Ma nila, nila malalay kasukan. Oni say kita wag nga anu, kuan ugat to dei akong gipakita ninyo nga libon mo ni say taga libon mo ni say gami kisa tanan ni siya pangubol panipas tagulilong na ni siya naghan pa akong nakita mga kabida gisulod lang nako na siya og botelya butangan ako og tubig kay aron turminti siya gabuhi gabu, Hmm. Uh, Yan ka green. Espesyal na siyang green mga kabida. Espesyal na siya green nga bato. Ah, lang na ako naisaba kung asa na ako nakitaan. Kaya yun siya espesyal. Ako lang isang gitaguan. Mga kabida. Nagtubo sila. Naghuot na kasi sa ako. Ano. Ako siyang gi humulan. Humulan ako. Hmm. Ano siyang nakita na ko atong pag pangalap na ko. Og daghan kay salamat. Ta uh, out ko sa tanang mga antingiro. Uh, bisan unsa pa ka antingiro, shout out o, saludo ako sa inyo. Salamat kayo og shout out ko sa tanang misalig kanako og nagkuha sa akong gamit. tenan uh, tanan shout out ko ninyo tanan. God bless you all and good luck uh, sa hinahot ko nga napamoy na nakuha nga gamay idea sa akong video o magpasalamat ko sa tanan di lang si mo usa, -usa. Uh, karong hapit naman mahal ang adlaw ang um, muanhihan lang o naghangking salamat o pagsalig ninyo El visor hasta la vista amor